Ah. Good morning! Nakaano pa pala yung buhok ko ah. <laughs> Ay, oras na naman. Umaga na naman tayo guys. Umaga na. Hmm. Ano oras na ba? Alas Alas singko. Okay na pala itong sinaing ko eh. Mag-ano muna ako. Mag-iinit ng tubig. Hindi tayo tubig. Saksak ko lang itong ano. Initan. Right. Luto na ako ng ano. Almusal ng mga estudyante. Right. Right, so nakaluto na ako ng ano. Almusal nila. Ulam. Egg muna ngayon, egg. Kahapon nag-ano naman sila eh. Nag-ham. Egg naman ngayon. Para hindi pare-parehas yung ulam. Para hindi laging ano. Tapos ako magkakape.
Kakape muna tayo, men. Gigisingin ko na rin pala sila. Wait lang. Para gisingin ko na rin silang dalawa. Punasan ko lang tong mesa. Gisingin ko na silang dalawa. Noy! Boy, gising na boy. Bangon na boy. Good morning na. Morning na, morning. Gay. Gay. Gising na. May pasok. Dali na. Ay, five A M na. Alas singko na. Boy. Psst. Dali na. Uy. Sige na. Gising na. Umaga na. Tara. May pasok. Dali. Umaga na. Sige na. Po, po, ano. Sige na, sige na. Bangon na, bangon na. Tara. May pasok. Tara, tara. Nakape ako.